Narinig mo na ba ang kwento ng magkasintahan na tumulong sa isang dayo sa gitna ng dilim ng kagubatan na kalaunan ay natuklasan nilang isa pala itong kinatatakutang aswang? Ano ang gagawin mo kung ang taong tinulungan mo ay siya palang magdadala ng kapahamakan sa iyong buhay? Huwag kang bibitaw, dahil ang kwentong ito ay puno ng hiwaga, kilabot, at rebelasyong hindi mo inaasahan hanggang sa huli. Sa isang baryo sa gilid ng kagubatan, may magkasintahan na sina Ramon at Elena. Tahimik ang gabi, tanging huni ng kuliglig at hampas ng hangin sa mga dahon ang maririnig. Habang naglalakad pa uwi, napansin nila ang isang dayong nakaupo sa tabi ng daan. Nakaputing damit, payat at tila pagod na pagod. "Maawa kayo, tulungan ninyo ako," mahina nitong wika, halos pabulong. Nagtinginan sina Ramon at Elena, dama nila ang lungkot at panghihina sa tinig ng estranghero. Lumapit si Elena at inalok ng tubig ang dayo. Uminom ito ng sabik, ngunit napansin ni Ramon ang kakaibang pagdampi ng mga daliri nito sa baso. Matatalas, mahahaba, halos parang kuko ng hayop. Hindi siya nagsalita, ngunit ramdam ang unti-unting pagkabahala sa kanyang dibdib. Habang naglalakad silang tatlo, napansin ni Elena na malamig ang paligid kahit walang hangin. Ang ilaw ng buwan ay tila nanlalabo at ang anino ng dayo ay mas mahaba kaysa sa dapat. "Malapit na ba ang bahay ninyo?" tanong ni Elena, nanginginig ang tinig. Ngumiti ang dayo, ngunit sa ngiting iyon, sumilip ang mahahabang ngipin na hindi pangkaraniwan. Tumigil si Ramon, dama ang biglang pagtayo ng balahibo sa kanyang batok. Ang paligid ay tila lumubog sa katahimikan, at kahit ang mga kuliglig ay tumigil sa pag-awit. Isang malagim na halakhak ang sumiklab mula sa dayo, malamig, mababa at umaalingawngaw. Sa iglap na iyon, natanto ng magkasintahan na ang tinulungan nila ay hindi isang ordinaryong nilalang. Unti-unting nagbabago ang anyo nito, humahaba ang mga braso, lumalaki ang mga mata, at ang balat ay nagiging kulay abo. Si Elena ay napaatras, hawak ang dibdib na tila mabibiyak sa takot. Si Ramon ay mahigpit ang pagkakapit sa kamay ng kasintahan, pinipilit manatiling matatag. Ngunit ang halimaw ay patuloy sa paglapit, bawat hakbang ay mabigat at kumakalampag sa lupa. Ang bawat yapak ng halimaw ay parang hampas ng malalaking bato sa lupa. Nanginginig ang mga sanga ng puno at tila ang buong kagubatan ay sumasabay sa bawat galaw nito. Ang mga ibon na dati tahimik na natutulog ay biglang nagsiliparan, tila may kinatatakutan na mas higit pa sa dilim ng gabi. Si Elena ay napasigaw, ngunit ang sigaw ay agad nalunod sa malamig na hangin. "Ramon, ano ito?" nanginginig niyang tanong, halos hindi na makakilos. Si Ramon ay nag-ipon ng lakas ng loob, kahit na ang kanyang mga tuhod ay nanginginig. "Takbo," sigaw niya, sabay hatak sa kasintahan.
Tumakbo silang dalawa sa madilim na daan, ang kanilang mga yapak ay mabilis, ngunit ang halimaw ay lalo lamang bumibilis. Naririnig nila ang malalim na paghinga nito, parang alingawngaw ng isang hayop na gutom na gutom. Bawat paglingon ni Ramon ay lalo lamang nagpapalakas ng takot, sapagkat ang nilalang ay hindi napapagod. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa dilim, pula, nagliliyab, at nakatutok lamang sa kanila. Si Elena ay halos matumba, ngunit mahigpit siyang inalalayan ni Ramon. Sa kabila ng kanilang pagtakbo, ramdam nila na lalong umiikli ang distansya. Hanggang sa maramdaman nila ang malamig na hininga ng halimaw sa kanilang likuran. Kasunod nito, isang matinis na huni ang pumunit sa katahimikan, parang tunog ng isang nilalang na hindi kabilang sa mundong ito. Huminto silang bigla, sapagkat sa unahan ng daan ay may lumitaw na matandang babae na may dalang lampara. "Tumabi kayo," mariin nitong utos, at sa kanyang mga mata ay may matinding tapang na naglalagablab. Itinaas niya ang lampara, at mula rito ay lumabas ang amoy ng nasusunog na damo. Ang halimaw ay biglang umurong, parang nasunog ang balat nito sa liwanag. Sumigaw ito ng nakabibinging alulong, puno ng galit at pangungutya. Ngunit hindi ito makalapit, tila may pumipigil sa kanya. Si Ramon at Elena ay kapwa nakatago sa likod ng matanda, humihingal, pawis na pawis, at hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Isa siyang aswang, mababa ngunit mariing sabi ng matanda. Hindi lahat ng natutulungan ay dapat pagkatiwalaan. Nanlaki ang mga mata ni Elena, halos bumigay ang kanyang tuhod sa bigat ng katotohanan. Samantala, si Ramon ay mahigpit na nakatitig sa halimaw, dama ang puot at pagkasuklam. Ngunit ang aswang ay muling ngumiti, nakalabas ang mahahabang ngipin, bago unti-unting naglaho sa dilim ng kagubatan. Iniwan sila ng nakakabinging katahimikan, tila ang buong baryo ay huminga ng sabay. Ngunit sa puso ng magkasintahan, ang takot ay nanatili at ang tanong na hindi nila masagot, kung kailan muling babalik ang halimaw na minsan nilang tinulungan. Ang katahimikan ng kagubatan ay tila mas mabigat kaysa sa mismong pagdating ng aswang. Si Elena ay mahigpit pa ring nakakapit sa braso ni Ramon, ramdam ang panginginig ng kanyang mga kamay. Ang matanda ay hindi kumikibo, nakatitig lamang sa dilim kung saan naglaho ang nilalang. Sa ilaw ng lampara, makikita ang pawis na dumadaloy sa kanyang noo, ngunit hindi siya nagpapakita ng pangamba. Hindi pa siya tapos, bulong ng matanda, halos hindi marinig ng dalawa. Napatingin si Ramon, nagtataka kung sino ang matanda at bakit alam nito ang tungkol sa halimaw. Bakit niya kami sinusundan? Ano ang kailangan niya sa amin? Nanginginig na tanong ni Elena. Tumingin ang matanda kay Elena, mabigat ang titig. Hindi kayo ang kailangan niya. Isa lamang kayo sa mga nagkataong humawak ng kanyang lihim. Sa saglit na iyon, tila bumigat ang hangin. Si Ramon ay napalunok, pakiramdam niya ay bumabalot sa kanilang tatlo ang malamig na presensya ng aswang kahit wala ito sa kanilang harapan.
Naglakad ang matanda at tinuro ang makipot na daan patungo sa baryo. Sumama kayo. Huwag kayong liliko. At huwag ninyong babanggitin ang kanyang pangalan. Tahimik silang sumunod, ngunit ang bawat hakbang ay mabigat, parang may mga matang nakatingin mula sa dilim. Ang mga puno ay tila mas nagsisiksikan, ang mga sanga ay nakayuko, animoy mga kamay na handang sumunggab. Naririnig ni Ramon ang tibok ng puso ni Elena, mabilis at hindi mapakali. Hanggang sa marating nila ang bakod na yari sa kawayan, tanda ng simula ng baryo. Ngunit bago sila tuluyang makapasok, isang malakas na hampas ng hangin ang dumaan. Kasunod nito, isang amoy ng nabubulok na karne ang bumalot sa paligid. Si Elena ay napasigaw sapagkat sa ibabaw ng bakod, nakaupo ang anino ng nilalang. Maliwanag ang buwan at doon nila muling nasilayan ang aswang. Mas malaki na ito kaysa kanina, ang balat ay parang tuyo at nagbibitak-bitak, at ang mga mata ay pulang-pula na nagliliyab. Isang malakas na tawa ang umalingawngaw, puno ng pang-uyam at galit. Akala ninyo makakatakas kayo, anito, ang boses ay parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Napatakip ng tenga si Elena, sapagkat ang tinig nito'y tila sumasaksak sa kanyang utak. Si Ramon ay mabilis na humakbang palapit sa matanda. Ano ang gagawin natin? Wala kaming laban sa kanya. Ngunit hindi sumagot ang matanda. Sa halip, itinaas nito ang kanyang lampara at bumigkas ng mga salitang hindi maintindihan. Sa hangin ay sumabog ang liwanag at ang lupa ay bahagyang yumanig. Ngunit ang aswang ay hindi natakot, bagkus ay lalo pang nagngangalit. Hindi ninyo ako mapipigilan. Ang dugo nila ang kailangan ko. Sa isang iglap, tumalon ito mula sa bakod, bumagsak sa lupa na parang mabigat na bato. Ang lupa ay umalog at ang mga aso sa baryo ay nagsimulang umalulong, tila nakaramdam ng matinding panganib. Si Elena ay napasiksik sa likod ni Ramon habang ang binata ay mariing nakatitig sa nilalang kahit nanginginig ang kanyang buong katawan. Ang gabi ay naging isang bangungot na hindi nila alam kung paano magtatapos. Humakbang ang aswang, mabigat, mabagal, ngunit puno ng kasiguruhan. Bawat yapak nito ay nag-iiwan ng marka sa lupa, parang sinusunog ng init ang dinaraanan. Ang mga mata nito ay hindi na lamang pula, kundi kumikislap na parang nag-aapoy. Nanginginig ang hangin sa paligid, at tila may mga aninong gumagapang sa mga puno, sumasabay sa paglapit ng nilalang. Si Elena ay halos mawala ng hininga, napakapit siya sa damit ni Ramon na para bang iyon na lang ang natitirang lakas niya. Ngunit si Ramon, bagaman natatakot, ay pilit pinatatag ang sarili. Kung lalaban tayo, ngayon na, bulong niya sa sarili, ngunit ramdam niya ang kaba na kumakain sa kanyang tapang.
Ang matanda ay kumilos, inilabas mula sa kanyang bayong ang isang maliit na sisidlan na gawa sa luwad. Binuksan niya ito, at mula roon ay lumabas ang amoy ng sinunog na yerba at dagta ng punong kahoy. Ibinuhos niya ito sa lupa at biglang nagliyab ang paligid ng bilog na apoy. "Lumapit kayo dito," utos ng matanda at agad na sumunod sina Ramon at Elena. Ang apoy ay tila may sariling buhay, kumikilos, umiikot at pumapalibot sa kanila na parang proteksyon. Ngunit ang aswang ay hindi umatras. Sa halip, tumawa ito ng malakas, isang halakhak na dumadagundong, parang sabay-sabay na tinig ng maraming nilalang. "Akala ninyo ligtas kayo sa liwanag na iyan?" At sa isang iglap, mula sa kanyang likod ay umusbong ang mahahabang pakpak na kulay itim, makintab at mabigat, na parang pakpak ng paniki na sampung ulit na mas malaki kaysa karaniwan. Itinaas niya ang kanyang katawan, pumailanlang sa ere, at biglang bumagsak sa ibabaw ng bilog ng apoy. Umuga ang lupa at ang apoy ay sandaling nagdilim. Si Elena ay napasigaw, "Diyos ko, iligtas mo kami." Si Ramon ay mariing yumakap sa kanya, ngunit hindi niya maalis ang kanyang tingin sa halimaw na nasa harapan nila. Ang matanda ay patuloy na nagdarasal, inuusal ang mga salitang matagal nang nakalimutan ng marami. Ang kanyang tinig ay nanginginig ngunit mariin, bawat pantig ay tila nagiging sibat ng liwanag na tumatama sa balat ng aswang. Ngunit hindi iyon sapat. Ang halimaw ay muling umangat at sa kanyang matatalim na kuko ay sinugod ang bilog ng apoy. Pumutok ang mga sanga ng punong malapit at ang hangin ay bumigat, dala ang amoy ng dugo at pagkabulok. Si Ramon ay napahawak sa bato sa kanyang tabi, desperadong maghanap ng kahit anong maipangtanggol. Ngunit bago pa man siya makagalaw, ang mga mata ng aswang ay tumutok sa kanya. "Ikaw, anito, mababa at malamig, ikaw ang pipiliin ko." Dumapo ang kilabot sa kanyang kalamnan at halos mabingi siya sa bilis ng tibok ng kanyang puso. Si Elena ay napaiyak, halos hindi na makapagsalita. Ngunit sa mismong saglit na iyon, ang matanda ay sumigaw ng isang salita na hindi nila maintindihan at mula sa lupa ay biglang lumabas ang matalim na liwanag, parang kidlat na tumama sa nilalang. Sumabog ang hangin at ang aswang ay napaatras, nagngangalit, naglalabas ng isang malakas na alulong na nagpayanig sa buong baryo. Ngunit kahit tinamaan ng liwanag, hindi pa rin ito tuluyang bumagsak. Nakatingin pa rin ito kay Ramon, puno ng galit at gutom, at sa kanyang mga ngipin ay bumubukal ang laway na parang dugo. "Hindi ninyo ako mapipigilan," sigaw nito, "hanggat may gabi, ako'y babalik." At bago pa man sila makagalaw, ang aswang ay muling tumalon sa dilim ng kagubatan, iniwan ang mga puno na nagsisigawan sa pagyuko, at ang paligid na puno ng nakabibinging katahimikan. Si Elena ay bumagsak sa lupa, umiiyak, habol ang hininga. Si Ramon ay nakaluhod, pinipilit pigilan ang panghihina ng kanyang katawan. At ang matanda ay nakatayo pa rin, hawak ang lampara, ngunit ang kanyang mukha ay mabigat, puno ng babala.
Hindi pa tapos ang lahat, bulong niya, sapagkat ang nilalang na iyon ay nagbabalik lamang upang kunin ang itinakda niyang biktima. Si Ramon ay napatingin sa matanda, nanginginig ang kanyang tinig. Ano ang ibig mong sabihin ako ang itinakda niyang biktima? Nanlaki ang mga mata ni Elena, agad niyang hinawakan ang kamay ng kasintahan. Hindi. Hindi totoo iyan. Hindi siya maaaring kunin. Hindi ko siya ibibigay. Ngunit ang matanda ay mariing umiling, ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot at bigat ng katotohanan. Ang aswang ay hindi basta umaatake ng walang dahilan, wika niya. May dugo, may ugnayan, may sumpa na matagal nang nakatali sa inyong lahi. Nang marinig iyon, si Ramon ay napahigpit ng hawak sa kamay ni Elena. Anong lahi? Anong sumpa? Halos pasigaw niyang tanong, puno ng pagkalito at takot. Huminga ng malalim ang matanda bago nagsalita muli. Noong unang panahon, isa sa mga ninuno mo ang nakipaglaban at sumira sa isang nilalang na kagaya niya. Ngunit sa pagkakatalo ng aswang, isang sumpa ang iniwan na balang araw, ang dugo ng inyong angkan ay magiging pagkain at lakas ng kanilang uri. Nanlamig si Ramon, para bang lahat ng dugo sa kanyang katawan ay tumigil sa pagdaloy. Si Elena ay napayakap sa kanya, pinipilit siyang ipagtanggol mula sa katotohanang iyon. Hindi ko hahayaan, bulong niya, kahit anong mangyari, hindi ka niya makukuha. Ngunit sa malayo, sa dilim ng kagubatan, muling narinig ang nakapanghihilakbot na alulong ng aswang. Ang kanyang tinig ay umaalingawngaw, umaabot sa bawat sulok ng baryo, at tila dumidikit sa kanilang balat. Si Ramon ay napapikit, ngunit kahit nakapikit, nakikita niya ang mga matang pula, ang ngipin, at ang ngiti ng nilalang. Parang naroon ito, nanonood, nag-aabang. Ang mga aso ng baryo ay muling nag-uunahang umalulong, at ang mga bata sa malalayong kubo ay nagsisigawan, takot na takot. Hindi na tayo ligtas dito, sabi ng matanda, mariin at puno ng babala. Hangga't hindi siya napapalayas o napapatigil, hindi titigil ang mga gabi ninyo sa takot. Nagtinginan sina Ramon at Elena. Sa kanilang mga mata ay may takot, ngunit naroon din ang pagnanais na lumaban. Ngunit paano? Paano lalaban sa isang halimaw na hindi mapaparam ng apoy o dasal? Habang sila'y nag-iisip, biglang dumampi sa hangin ang isang amoy, malansa, mabigat, parang sariwang dugo. Si Elena ay natigilan, napahawak sa kanyang leeg. Ramon, nararamdaman ko na nandito siya. Malapit na naman siya. At bago pa man sila makapagsalita, mula sa madilim na gilid ng kagubatan ay kumislap ang dalawang mata. Pulang-pula, naglalagablab, nakatuon lamang kay Ramon. Sa pagkakataong ito, hindi na nagtatago ang aswang.
Lumabas ito ng dahan-dahan, ang kanyang katawan ay kumikislap sa pawis at dugo, ang mga pakpak ay nakabuka, at ang ngipin ay kumikintab sa ilalim ng buwan. Isang malalim na tinig ang umalingawngaw mula sa kanyang bibig. Ang oras mo ay dumating na. At sa bawat salitang iyon, ramdam ni Ramon na ang sumpa ay nagsisimulang gumising sa kanyang dugo. Ang kanyang katawan ay biglang nanghina, at ang kanyang dibdib ay sumakit, para bang may apoy na kumakalat mula sa loob. Si Elena ay napasigaw, "Hindi. Hindi mo siya makukuha." Ngunit ang aswang ay lalong ngumiti, puno ng kasakiman at katiyakan na walang makapipigil sa kanya. At sa gabing iyon, nagsimula ang tunay na bangungot ng magkasintahan, isang laban hindi lamang para sa kanilang buhay, kundi para sa kaluluwa ng kanilang pag-ibig. Habang papalapit ang aswang, ang mga pakpak nito ay humahampas sa hangin na parang bagyo. Si Ramon ay halos mawalan ng malay sa sakit na bumabalot sa kanyang katawan. Ngunit sa kabila ng panghihina, naramdaman niya ang mainit na palad ni Elena na mahigpit na nakahawak sa kanya. "Ramon, lumaban ka. Hindi ka niya makukuha hangga't magkasama tayo," bulong ni Elena, nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Ang matanda ay muling itinaas ang lampara at sumigaw ng dasal, mas malakas kaysa kanina. Mula sa apoy ay lumabas ang liwanag na parang sibat, tumama ito sa dibdib ng aswang. Napasigaw ang halimaw, nanginginig ang buong katawan, at ang kanyang balat ay nagsimulang pumutok, parang sinusunog ng mismong liwanag. Ngunit bago tuluyang bumagsak, tumitig ito kay Ramon. "Hindi pa tapos, babalik ako sa dugo mo," anito, bago tuluyang naglahong abo sa hangin. Naiwan ang katahimikan na tila unang beses nilang nadama matapos ang mahabang gabi. Si Elena ay yumakap kay Ramon, mahigpit, parang ayaw ng pakawalan. Si Ramon ay huminga ng malalim, kahit nanghihina, pilit na pinatatag ang sarili. Ang matanda ay lumapit, inilagay ang kamay sa kanyang balikat. "Ligtas kayo sa ngayon. Ngunit tandaan ninyo, ang sumpa ay hindi ganap na nawawala. Nasa inyong pagpili kung ito'y magpapatuloy o magwawakas." Nagkatinginan sina Ramon at Elena, at sa kanilang mga mata ay naroon ang pangako, na anumang mangyari, hindi sila maghihiwalay at magtatagumpay laban sa kadiliman. At sa pagbabalik nila sa baryo, dala nila ang bigat ng katotohanan, ngunit higit sa lahat, ang lakas ng kanilang pag-ibig na siyang magiging sandata sa bawat muling pagbalik ng dilim.